For today's video, mga idol, luto muna tayo ng dinuguan. Bumili nga pala ako ng dinuguan sa banwa kanina, laman loob po ng baboy dyan. Pagdating ko dito sa bahay at agad ko lang munang hugasan, mga idol. Hugasan nyo muna bago nyo ipakuluan ng mga 10 minutes kasi ang tawag dito sa amin, mga idol, lapuhan muna yan. <laughs> Mahirap kaya hiwain yung pag hindi mo linipuhan. At saka linagyan ko lang ng kunting tubig kasi parang kulang yung kanyang tubig, mga idol. At saka kalabasa muna yung ilagay ko kasi wala namang langka dito. Hindi pa uso yung langka dito, mga idol. At pagkalipas ng 10 minutes na pinakuluan ko dyan, agad ko namang kunin. Masarap to, mga idol. Laway-laway na naman kayo yan mamaya pag naluto ko to. Turuan ko po kayo kung paano magluto ka dinuguan nga pang-probinsya. <laughs> Gatamsak duman tay baba ni idol nyo kadya kado kakinaun kadang dinuguan nga. <laughs> High blood duman tay atun abuton kada kadon. <laughs> Hinugasan ko lang nga pala yan, mga idol, para malinis yung ating pamaraan nga pagluto ng ating dinuguan. <laughs> At agad ko lang munang kiniskis yung mga maitim-itim sa parte ng kanyang tinai, mga idol. <laughs> Ganyan lang kalaki yung aking hiwa sa aking dinuguan. Oh, tingnan nyo yung mahaba, mga idol, para na naman sa akin yan mamaya. At pag nagluto kayo ng dinuguan, lagyan nyo ng taba ng baboy para mas masarap. At agad ko lang munang hugasan, mga tatlong beses ko po hugasan yan. Sobrang taba ng baboy na nabili ko. At shout out nga pala sa nag-request nito. Ito na yung request mo. Hindi ko lang pala na-screenshot yung pangalan mo. Tingnan mo na lang yan. Tuturo ko po sa inyo kung paano magluto ng ating dinuguan. Amo dahay bisan pagluto dig lang ka dinuguan, di gid tinyo kabalo, ah. <laughs> Palagi ko lang ituturo po sa inyo. Oh, amo da himuon nyo kung magluto kamo ka dinuguan. Lagyan natin ng isang stick ng kape para makuha yung kanyang mga amoy-amoy. <laughs> Masarap yan, mga idol. Oh, lamas-lamasin mo lang. Parang naglamas-lamas lang, alam mo na. Masarap talaga pag linamas mo. <laughs> Tapos hugasan ko na naman yan, mga idol. Kayo nang bahala magdiskarte dyan kung ilang hugas kayo maghugas. Kasi kayo na naman ang kakain. Tapos ko nga palang hugasan yan. Tatlong beses ko po hinugasan yan. Kung hindi pa kayo marunong magluto ng dinuguan, dito lang kayo palagi panood sa aking vlog kasi may matutunan kayo dito. Kung ayaw nyo sa luto ko, sa paragaa kamo. <laughs> At tapos ko nang hugasan, maggisa na tayo.
At pagkalipas ng 20 minutes, at agad ko namang binuksan kasi natuyo na. Ganyan ang tamang estilo sa pagluto ng ating dinuguan. Ipahubsan nyo gid maayo ang iya tubi. <laughs> Naglagay nga pala ako ng tanglad dyan kanina, ha. Ito yung tawag dito sa amin, alabihod. Ang tawag dira sa inyo, ano, libas. <laughs> Kinuha ko lang muna yung kanyang stick <laughs> kasi dahon lang naman yung aking kailangan yan. At pagkatapos ko nga palang kinuha yung kanyang stick at agad ko na munang hinugasan at saka inilagay ko na yung ating dugo kasi ilamas-lamasin ko yan sa dugo para mas manuot sa sarap yung kanyang lasa. <laughs> At pagkatapos nga pala ng mga 20 minutes na pakulo yan kanina sa ating kalabasa at agad ko namang binuksan at tapos dinurog-durog ko yung kalabasa kasi masarap yung pag dinurog mo, parang ganyan na siya, oh, na malapot na. Tapos linagay ko na yung ating libas at saka dugo. Halo-haluin lang muna natin yan, mga idol. Pagkalipas na naman yan mamaya ng mga 10 minutes na halo-halo, okay na po yan. At naglagay lang po ako yan ng siling limang piraso. <laughs> At agad ko lang munang tinakpan, ha. Pagkalipas ng 15 minutes, agad kong binuksan. Ano pa ginahulat ta? Luto na niya. Luto na yan, mga idol. Wala muna akong paragaak kasi hangover. Luto di dinuguan ta, mga idol. Kain po tayo. Kampiyon to, mga idol. Tayo di, balik mo di. Pa. Kaon na kami ka akon nga mga panday. Dimin. Tak, mga idol, wala muna akong paragaak. Hangover ako kahapon ka linaga. Ulo ka ikog karbaw. Pods anay, pods. Balik mo. Kampiyon, no? Pero dinuguan, no? Marami, mga idol, ah. Hanggang hapunan na to nga ulam. Man. Ayan.
Sa'yo na, mga idol.
Kampiyon. Makarwa.
Wow. Ubo ako. Busog na po ako, mga idol. Maraming salamat. Bye-bye.